Dapat i-abolish na talaga yan. Kung ganyan man lang trabaho nila na manira ng manira, okay lang sana kung kalkalin nila ang confidential fund ni Sara, kung lahat kalkalin nila, hindi lang isang tao. Pero isang tao lang yung inano nila eh. Kinakalkal yung ano, kahit nagpaliwanag na siya, pati yung COA nagpaliwanag na, ayaw pa rin unawain. Anong gusto nila? Kasi gusto nila yung maano si Sara, madiin. Yung sagot, maisagot ni Sara, yung meron silang makuha na pwede nilang idiin si Sara, pwede nilang gamitin pang impeach kay Sara. Hindi bobo si Sara, hindi katulad sa mga naisalang dyan sa Kongreso noon, na kay dali-dali nilang mapakulong dahil hindi marunong mag-isip kung anong dapat gagawin, anong panglaban niya dyan sa mga taong buhaya dyan, di ba? Anong, hindi yung basta-basta na lang sila sasagot. Kaya yan, nakitaan sila ng mali, kulong sila. Sara, wala silang makita kay Sarang mali. Kahit yung COA nagsabi na ng totoong walang ginawa si Sara Duterte sa confidential fund, nagamit ng tama at walang nanakaw. O ayaw paniwalaan ni ano, hindi papayag si ano naman, yung convicted child abuse. Kilala niya na yun. Ayaw niya, hindi siya pumayag sa sagot ng COA. Talaga, hindi, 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 hindi. Ay, parang ang kay sarap sabihin, ikaw na lang mag-COA. Di ba? Eh, siya na lang mag-COA. Dahil yung mga COA, yung mga attorney ng COA, hindi, ayaw niya paniniwalaan yung mga record ni Sara. Yung ni-record nila kay Sara, yung na-audit nila kay Sara, ayaw nilang paniwalaan, ayaw nilang tanggapin. Hindi, hindi yan, hindi yan. <laughs> Napaka na lang na ano, babae. Teacher daw yan, pero hindi makaintindi, hindi makaunawa, ewan ko. Kasi ayaw unawain dahil gusto pabagsakin si Sara Duterte. Pero siya nang bumagsak, di ba? Ano na siya? Ano ba yan? Wanted, oh, hindi naman siya ginawang wanted dahil kakampi niya ang mga bangag. Ano na siya? Yung convicted, di ba? Convicted child abuse. Pero hindi siya nakulong. Pero si Quiboloy na dinalhan ng ano, warrant of arrest, pero pagbasa hindi naman niya pangalan, pero kinuha pa rin siya, pilit pa rin siyang kinukuha. Ang ginawa, kinawawa yung palasyo niya, kinawawa yung mga members niya para lalabas siya.
'Di ba? Ngayon lumabas siya, kinulong siya kaagad pero wala siyang warrant of arrest. Sabi na ng totoong walang ginawa si Sara Duterte sa confidential fund, nagamit ng tama at walang nanakaw. O ayaw paniwalaan ni ano, hindi papayag si ano naman, yung convicted child abuse. Kilala niya na yun. Ayaw niya, hindi siya pumayag sa sagot ng COA. Talaga, hindi, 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 hindi. Ay, parang ang kay sarap sabihin, ikaw na lang mag-COA. 'Di ba? Eh, siya na lang mag-COA dahil yung mga COA, yung mga attorney ng COA, hindi, ayaw niya paniniwalaan yung mga record ni Sara. Yung ni-record nila kay Sara, yung na-audit nila kay Sara, ayaw nilang paniwalaan, ayaw nilang tanggapin. Hindi, hindi yan, hindi yan. <laughs> Napaka na lang na ano, babae. Teacher daw yan, pero hindi makaintindi, hindi makaunawa, ewan ko. Kasi ayaw unawain dahil gusto pabagsakin si Sara Duterte. Pero siya nang bumagsak, di ba? Ano na siya? Ano ba yan? Wanted, oh, hindi naman siya ginawang wanted dahil kakampi niya ang mga bangag. Ano na siya? Yung convicted, di ba? Convicted child abuse. Pero hindi siya nakulong. Pero si Quiboloy na dinalhan ng ano, warrant of arrest, pero pagbasa hindi naman niya pangalan. Pero kinuha pa rin siya, pilit pa rin siyang kinukuha. Ang ginawa, kinawawa yung palasyo niya, kinawawa yung mga members niya para lalabas siya. 'Di ba? Ngayon lumabas siya, kinulong siya kaagad, pero wala siyang warrant of arrest. Kita naman, pinakita nung pulis, wala, hindi naman pangalan ni Quiboloy yun. Inaantay nga namin eh, kung kaya ba nilang ma-impeach si Sara, pero nga nga. Nga nga, Mac Nathan, nga nga. <laughs> Pati ikaw magnganga, mag-antay kang nakanganga. <laughs> Walang mangyaring impeachment. Ano akala mo kay Sara, bobo? Matalino si Sara. Kay BBM nga daw, meron siyang record na 5 record na pwede i-impeach eh. Kaso lang, alam niya, hindi yan pakikinggan ng Kongreso at hindi rin yan pakikinggan ng Senado. Kaya nasa hawak lang niya. Pero pagdating ng panahon, pwede niya yang kalkalin. Pwede niya yang iano kay BBM. Yes, tama ka dyan, Observer. Marami talagang ano, maraming troll si Bangag. Marami siyang binabayaran. Doon napunta.